Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So ito yung main ano, ito yung main topic natin. Nahalukay ko ito doon sa mga requests ano. Actually matagal-tagal na ito, 'di ba? Ang title nito ay yung Kapuso Mo Jessica Soho, kakaibang nilalang nangangatok daw sa mga bahay-bahay sa Sultan Kudarat. Ito yata yung parang ano, parang mga kulto. Alam ko may may mga stories na ganito na dati noon pa eh. Sa nung nasa Mindoro pa ako, may naririnig na akong ganyan before. Sa yung mga tao namin na may mga uh, kumakatok-katok. Dito nga nabuo yung kulto. Yung kulto, yung typical na kulto na pagkakaalam ng iba na ano. Kasi di ba, yung kila eighty-eight, di ba nagkulto content sila eighty-eight nun? Ang pagkaka-stereotype nila sa kulto nun, yung may mga powers, di ba? Hindi naman ganun yung mga kulto. Ang kulto kasi may paniniwala na ano eh, na walang basihan, na may exclusivity, may tinuturing silang parang pinaka-leader. 'Di ba ganun yung kulto eh. <laughs> Pero nabigyan ng bagong meaning yung pagiging kulto, yung alam mo yun, yung dahil uh, kakatok daw tapos may may papatayin, 'di ba? So ito yung video na yun.
Sa syudad ng Sultan Kudarat sa Mindanao, meron di manong mga miyembro ng isang kulto na kumakatok sa mga bahayan tuwing gabi. Kaya naman ang mga residente nababalot ng takot. Dito sa Sultan Kudarat sa Maguindanao, kabilin-bilinan ngayon na sa pagitan ng alas nuwebe ng gabi hanggang alas tres ng madaling araw,
Actually, nakakaano din yan, ano, nakakabigay din ng tulong yan sa sa mga <laughs> magulang na yung yung mga anak nila hindi na nagpapalaboy-laboy sa daan ng gabi, no? At least kahit papaano magiging safe ang lahat, hindi lang sa kulto at sa ano, kahit sa ibang uri pa ng ano ng aksidente.
huwag na huwag pagbubuksan ang sino mang kakatok.
Parang hindi normal na tao eh. Ganito ang katok niya.
Balot kami ng takot dito.
Meron daw kasing gumagala rito na tatlong beses munang kakatok ng malakas at saka aatake.
Totoo talaga may nangangatok.
Hindi raw ito ordinaryong nilalang.
Ayos ah.
Matangkad, kulay itim, may mahabang tenga at namumula ang mga mata. Higit sa
Hindi na kulto yan. Ano na yan? Ah, uh, monster na.
lahat, hindi raw ito tinatablan ng bala
Ayos ah.
Paniniwala nila, mga miyembro ito ng kulto na ang talaga raw pakay, manakit o pumatay.
Pero minsan maiisip mo, no, yung gumawa ng ano, ng yung nag-imbento ng, yes, uh, let's face the truth, ito ay kabulshitan lamang na kwento. 'Di ba? I, I don't know, may, meron ba talaga sa inyo naniniwala na may kulto talaga? Paki-comment sa baba, no? Kasi kung meron talagang ganyan, ang unang ang unang-unang makakasagap niyan yung mga nagroronda na, I'm so sure sa lugar nila may pulis naman siguro. 'Di ba? May makakapag-mobilize <laughs> naman siguro yung mga pulis doon. Or meron silang uh, magiging threat ng ano yan, ng ng lugar nila yan. Yan ang first priority ng mga ano, ng mga politicians diyan. I'm so sure. 'Di ba? Pero kung kahit kailan eh hindi naman na national T V yan or uh, naging concern ng ng pamahalaan yan. It's it is safe to say na kabulshitan yan. Galit kayo sa akin? <laughs> Hindi, gusto ko mag- mag-share kayo ng ano, ng istorya nyo. Ako, personally, nung nasa Mindoro ako, may naririnig akong ganyan na version sa amin noon. 'Di ba? May naririnig akong ganyan na ano, na version sa amin. Nangangatok nga daw talaga at biglang nananaksak. Pero never napatunayan yun eh. Takot na takot din kami noon dati. Pero wala namang nahuling ganyan eh.
Ang tawag nila rito, banutok. Ang una raw biniktima ng mga banutok, ang bahay ng pamilya Kasan. Alas dose ng madaling araw daw, nito lang January sixteen, nung nakarinig si Ahmad ng tatlong malalakas na katok.
Gusto kong bumangon, hindi man naman ako makabangon kasi parang iniipit ako, magsasalita ko,
Ah, sleep paralysis to.
pero wala namang boses.
Doon na napansin ni Ahmad na may gustong pumasok sa kanilang bahay.
Sleep paralysis ito.
Nakita ko na yung paa niya, saka ko kinalabit yung asawa ko na tawag ka ng responde sa ating mga kapitbahay.
Kahit yung cellphone, para makahingi ako ng tulong, hindi ko ma-open-open.
Nagsimula sa sleep paralysis eh. Minsan kasi alam nyo, pagka, ito ha, <laughs> ano ko lang, experience ko lang. May mga times kasi na akala ko minsan totoo na. Minsan nga nag-sleep paralysis ako. Ah, uh, feeling ko yung, yung kapatid kong babae nandito sa bahay eh.
Pero kapatid kong babae, patay na. 'Di ba? Parang inuutusan ko siya na kunan mo nga ako ng tubig. 'Di ba? Pero tapos biglang magigising na lang ako, biglang magsisink in sa akin yung yung realidad na ah, panaginip lang pala. Pero feeling ko totoong totoo. 'Di ba?
Nung kapatid ng asawa ko, parang natadyakan niya ako dito. Doon ako nakabangon. Nung nakabangon ako,
Kasi kung yung sinasabi mo na ano, na hindi ka makabangon-bangon nung kumakatok pa lang, sleep paralysis yun eh. I, I don't know kung bakit nag nag-corroborate yun dun sa dun sa testimonya nung asawa mo o yung kasama mo diyan.
bigla akong tumakbo dito sa pintuan namin sa kwarto.
Si Ahmad, sinugod daw ng nangatok.
Uh, suntok niya ako dito sa takiliran. Nung naawakan ko na siya sa kamay, parang madulas yung kamay niya. Parang may oil ba na linagyan. Pagdulas, bigla ako niya nasampal dito.
Oh well.
Nung pagsampal niya sa akin dito, saka lumabas yung asawa ko, humihingi ng tulong. Bumaba ang mga manugang ko, yung kapatid ng asawa ko, at saka yung pinsan ng asawa ko.
Nung nagising ang ilang tao sa kanilang bahay at nanlaban na ang mga ito,
Mataas ang buhok niya, medyo kulot, matangkad siya, maitim.
Ah, may ano, no? May eyewitness rin na iba, no?
Niya dyan sa kusina, dadala pa yung takuri.
ang banutok mabilis daw na nakatakas at naglaho. Si Ahmad naman agad isinugod sa ospital.
Ito yung x-ray ko. Sabi ng doktor, okay naman yung mga buto mo sa ilalim, pero yung laman ng katawan mo, yung muscle mo, namagalang sa ilalim. Dati po
Asan yung diagnosis? Asa, okay yung ano eh, yung yung x-ray eh. Asan na medical legal? Dapat may medical legal yun, di ba? Asan?
to sir is nakakorte na lang po sir. Pero nung
Kasi kung walang medical legal, hindi naman sa kinokontra ko, no? Solid sana yun. Ako gusto ko maging totoo ito istorya na to. <laughs> May nagagalit na naman ba sa akin? Gusto ko maging maging totoo itong, I swear, hindi ko siya kukontrahin, pero sana, kung ganyan may ano, may nangyaring ganyan, iimbestigahan. Dapat may medical legal yan, men, di ba? Bakit walang medical legal? Yung x-ray lang na yun ng ano, malay mo sa ibang, ito hindi naman sa pag-aano, malay mo, ah, yung x-ray na kinuha sa'yo, ay x-ray mo lang yan sa trabaho mo nung nagpa-check up ka, or nagpa-check up ka ng ibang sakit, di ba? Pero dapat may medical legal eh. Ang, kasi kung mapapansin niyo yung nangyari, pinakita niya x-ray niya, then yung the rest, daldal niya na lang. Tinan mo.
At naglaho. Si Ahmad naman agad isinugod sa ospital.
Oh. Sinugod siya sa ospital,
ito yung x-ray ko, sabi
pinakita yung x-ray, no?
ng doktor, okay naman yung mga buto mo sa ilalim, pero yung laman ng katawan mo, yung muscle mo, namagalang sa ilalim.
Mm. Asan patunay nun, nung diagnosis na yun?
Medyo ano ako doon, medico legal dapat. Kasi sinugod ka sa loob ng bahay, di ba? Magkakaroon ng investigasyon yung mga pulis niyan.
Dati po to sir is nakakorte na lang po sir. Pero nung nangyari na sir, saka namin pinaayos, sinimento na naman sir. Ito nataman sir, sir ng kumpay.
Sa takot, maaga nang kumakain at nagsasara ng kanilang bahay, sina Ahmad.
Lagi ko na lang naiisip, hindi ako makatulog. Parang nakikita ko pa rin siya.
Si Jinky naman, nito lang Lunes ng madaling araw, nung di mano sila'y kinatok.
Ganun lang ang pagkatok niya, oh. Naglagay ka agad sa utak ko na baka gana yun. Marami man kasing kwento na mayroong nagakatok ng bahay.
Itong, itong problem, no? Kahit minsan, yung katok eh, lehitimong katok na, let's say, kakilala mo naman talaga na kinakatok ka, nagkakaroon na ng fear. Di ba? Wala man lang ba kayong paraan na para masilip kung sino yung kumakatok? Lagyan nyo man lang sana ng butas yung...
Natutulog daw noon si Jinky kasama
Ito mo, common denominator lagi. Huwag kayong magagalit kung post ako ng post ha, kasi ang pinapanood nyo talaga sa akin dito yung daldal ko. Hindi yung K M J S. Kasi may mga nagagalit, post ka ng post eh. <laughs> Ta-, tamo, dito sa scenario na to, ang laging common denominator nila natutulog lagi eh.
Marami man kasing kwento na mayroong nagakatok ng bahay.
Tamo,
Natutulog daw noon si Jinky kasama ang kanyang mga anak nung nagising sila sa tatlong malalakas na katok.
Nagtaka kami paano nakapasok. Nagdito, kaliwanag-liwanag yung ilaw namin. Nakapadlak yung bakod namin. Tapos doon sa likod, nakatali rin yung bakod doon.
hindi nagising yung mga ano, siya lang ang nagising.
Iba na talaga pakiramdam ko ito. Wala na lakas ang paa ko. Magtayo ako, parang bigat na.
Tamo, di ba? May mga signs and symptoms sila ng pagka-sleep paralysis eh. Yung mga reenactment kasi, wag nating re-relayan yun kasi yun ay reenactment lamang. Hindi naman natin alam yung tunay na version ng ano eh. Mukha ba akong galit na galit? Hindi, gusto ko lang i-prove yung point ko.
Na talaga masyado ang katawan ko. Nanghina talaga ako kay sobrang nervous ko. Kay nag-iyakan kasi mga anak ko. Nagsigaw, mamang, wag mo na tignan.
Mga kapitbahay! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Pero ang naabutan na marumisponde, marka na lang ng langis.
May, may bakas pa na oy. Galing daw yan sa katawan ng yung nagdagapangatok.
Dahil dito,
Sa pinto, wala. Sa sahig lang.
nagdagdag ng padlock si Jinky.
Hinarangan pa niya ng upuan ang kanilang pintuan.
Gilagyan namin ng tubig, isang baso, gilagyan namin sa likod ng pintuan. Sabi nila, yan daw ang sugpa. Tapos may mga tsinelas daw, ipasok sa bahay.
Ang mga kwento-kwento tungkol sa banutok nakarating sa barangay captain.
Pag may tinatanong ako ng mga tao ko, sabi ko, huwag niyo nang patulan kasi nga chismis lang yan.
Hanggang sikap na raw mismo ang nakaranas.
True. Sleep paralysis na naman. Laging tulog eh. Di ba?
Pagkagising ko, talagang malakas yung tulak niya. Parang nag-akuan pa yung kurtina niya. Sinilip ko naman, pagkatindig ko, wala na akong nakita.
Para magkaideya kung ano ang itsura ng Dimanoy Banutok, ipinakartographic sketch namin ito.
Laging may pattern eh, galing sa pagkakatulog eh. Wala man lang halimbawa, gabing ito nanonood kami ng T V, tapos biglang kumatok. Palaging galing sa pagkatulog eh. Or nagiinuman kami. Di ba? O baka talaga nasasaktuhan na ano, na galing tulog yung...
Base sa salaysay ng mga nakasaksi.
Ma'am, tama po ba yung nakuhang drawing?
Yes, sir. Nakuha talaga. Yung buhok niya, yung katawan, yung tainga.
Para matiyak kung ano ang nangyayaring ito, naglagay ang aming team ng C C T V sa paligid ng bahay ni na Jinky.
Yan, tingnan natin. Baka meron naman talaga.
Ano kaya ang makukunan ng mga kamera? Sa Barangay Awang, nakunan na raw nila ang banutok? Nagkabit ng mga C C T V sa barangay sa pag-asang may makunan at magkaalaman na kung ano ba itong banutok na nangangatok daw sa mga barangay ng Sultan Kudarat.
Ayos yun ah.
Nung nireview ang mga kuha ng C C T V, meron nga silang nakita.
May nakita kami bandang alas kwatro ng umaga,
Pero
may naliligo doon sa bandang likuran ng bahay.
Pinsan yun ng asawa ko. Nagamasa yun siya, nagagawa ng siopaw. Hindi yun siya ang nangangatok.
Base po doon sa C C T V footage na aming nireview, wala naman po kami nakikita ang taong kumakatok sa bintana or sa pintuan.
Dapat lihim na pinlanta yan, ano. Hindi yung... Baka naman kasi nagkakabit ka dyan, alam ng buong barangay na kinabitan kayo ng C C T V. Dapat minsan lihim din yan eh.
hanggang nito lang Huwebes ng gabi, may namataan na naman daw na banutok sa Barangay Limbo.
Dala ang kanilang mga sibat at mga itak.
Yan, may camera. At least alam natin.
Ang mga residente, pati na ang P N P sa Sultan Kudarat, sama-samang sinuyod ang bakanteng lote na pinagtataguan di mano ng banutok. Ilang saglit lang, ito ang kanilang nakita.
Dito po siya nagpwesto siguro.
Bakit niyo po nasabi, sir?
Kasi hindi po yan nagalaw yan.
Oh, buhay na buhay yung damo na kwan.
Bago lang na.
Oh, bago lang siya na tumba. Maring na patungan ng tao, bagay. Before siya pumunta doon, parang nagmanman siya siguro dito muna bago nag-move doon sa unahan.
Nagpatuloy sila sa paghahanap.
Meron, anong meron dyan, sir?
Titig na lang. Na-search na natin po yung area, tapos wala naman po tayong nakitang kakaiba. According doon kay chairman, meron doon doon portion, tapos tinignan ko talagang yung damuhan, talagang buhay na buhay, talagang fresh na fresh.
<coughs> Inconclusive pa rin.
Walang tao dumadaan ng araw.
O ba't walang langis yan? Dapat may langis yan, di ba? Kasi may langis daw yung banutok.
Possible talaga ngayong gabi, meron umupo doon.
Yan, yan.
Samantala, ang viral na litrato ng Dimanoy Banutok, fake news daw.
Ito, to, to, to.
Ang alam namin, sir, matagal na yung picture na yan eh. Nagtitrending na yan noong siguro a year ago. Tapos parang bumalik na naman yan siya. So, nag-investigating kami kanina, sir. Talagang hindi sa Barangay Awang po yung picture na yan. Kahit na palaboy, sir, hindi ganun ang itsura ng palaboy, sir. Eh. Talagang halatang parang edited, sir, eh.
Hindi naman siguro edited.
Actually, hindi
Baka prank. Di ba?
lang to nangyayari sa bayan ng Sultan Kudarat. Last year pa, meron ng mga reported or kwento, same modus pa rin, yung mga karatig bayan ng Sultan Kudarat at itong Cotabato City at ibang bayan ng North Cotabato. So sa tingin ko parang kwento na ipinasa kay Mario, ipinasa kay Juan at pinakalat ni Pedro.
Ang kumakalat na Dimanoy Banutok, maaring isa lang modus.
Ang ating stasyon is nag-conduct ng social investigation. Base doon sa ating initial findings, nakikita natin is uh, parang bagong modus ng uh, isang magnanakaw or
Ayos, ano? Pwede rin, pwede.
akyat bahay. Kung saan uh, itong mga grupo ng kalalakihan naglalagay ng grasa sa kanilang katawan, gumagamit ng combat shoes. Purpose po ng grasa, kung sakali mang mahuli sila is mabilis silang makawala.
Madali makakatakas.
Then yung would-be target nila na bahay is kakatukin nila ng malakas. And pag nakita nila na walang tao, papasukin nila ito.
Hindi po yan gawa-gawa ng kahit sinong tao or naglolokohan lang.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi naman naglolokohan daw. Buti nga kinakampihan ako nga, mas harsh pa nga yung size up ko eh. Yung size up ko sa'yo parang uh, sleep paralysis eh. Pero yung ano, malapit-lapit naman sa katotohanan yung, yung comment ng P N P sa'yo, sa inyo. Hindi naman sinasabing gawa-gawa yung istorya nyo. Ang sabi, yun ay modus ng ano, ng uh, modus daw ng mga akyat bahay na maglalagay ng langis sa katawan para hindi daw sila mahuli pagka ano, kumakatok para malaman kung may tao ba doon sa loob ng bahay o wala.
Kasi mismo akong biktima dito na naramdaman ko mismo.
Ang mga otoridad may babala sa mga mahuhuling nanggugulo.
Pag uh, pumasok ka sa hindi mo bakod, kakasuhan ka ng trespassing. Nakikita kasi natin na marami nang kumalat dun sa social media. Pag nakita natin na fake news nyo, posibleng makasuhan ka sa ating uh, batas na kung saan uh, meron na tayong existing na Anti-Fake News Act of twenty seventeen.
Nako, eighty-eight, yari ka oh. Pag may nagseryoso lang na may magreklamo sa mga sa mga pinagdadadaldal ni eighty-eight <laughs> na mga yung sa duwende-duwende, yung mga U F O, U F O mo eighty-eight, nako.
Para mapanatag ang mga residente, pinulong sila ng P N P ng Sultan Kudarat.
Nangyayaring pangangatok sa ating kabahayan ay isang estilo o modus ng isang magnanakaw. Huwag po tayong matakot, maging mahinahon, subalit mapagmatyag sa ating kapaligiran.
Medyo nabawasan ang takot namin dahil sa paliwanag ni P N P na yun.
Sa bagay, hindi naman confirm na ano, no, na ano yung uh, banatok. Hindi naman confirm na banatok at hindi naman, medyo inconclusive ito episode na.
Siguro nabubuhay itong mga paniniwalang ito dahil nakakatulong din paminsan-minsan. Bawa sa pagdidisiplina ng mga bata, hindi sila masyadong naggagagala, lalo na paggabi.
Oo nga.
Ang takot mabilis kumalat. Lalo pa sa kadiliman ng gabi sa mga malalayong lugar. Pero wag din basta-basta magpadala, lalo na kung walang basehan. Yun nga lang.
Correct!
Knock on wood. Huwag naman sanang may tuluyang mapahamak. Thank you so
So, ibig sabihin, uh, partially, kinukonfirm ng, ng P N P na may ganun talaga. Kaya lang, yun ay modus ng mga ng mga ano, ng mga akyat bahay. Hindi siya yung typical na yung mga kulto. Kaya medyo magulo din eh. Nung una kulto ang ano, ang sinasabi, then suddenly naging ano, ano ba talaga? Anyway, so yan lang po muna mapapag-usapan natin ngayong gabi, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.